Greetings smartwatch fans! Ito, meron tayo dito, isa sa mga latest na smartwatch sa market, ang G T twenty Ultra Smartwatch. Kung napapansin nyo, nilabas natin sa box. Okay? So ano nga bang mga contents ng G T twenty Ultra Smartwatch? Meron tayong charging cradle dito na direkto sa U S B na pag nag-charge. Itong smartwatch natin na meron siyang flexible silicone strap at of course yung user manual na available sa Chinese at English language. So kung napapansin nyo yung smartwatch na ito, parang pareho siya nung yung minamarket sa Facebook na ano, yung Mac Center na G T twenty Ultra Smartwatch. Hindi ko lang alam kung original ba yon, okay? Or itong smartwatch na ito ay the same lang ng model sa smartwatch na nakita nyong ads sa Facebook. Okay? Anyways, kung pareho man o hindi, okay? Ang sa atin, i-check natin yung features ng G T twenty Ultra Smartwatch na ito. So marami kasi sa market na rebranding. Okay? So hindi natin alam kung kasama ba to sa rebranding sa G T twenty na series. Okay? Kasi pagbili natin sa market nito, uh, marketed to as G T twenty Ultra Smartwatch. So tatawagin natin G T twenty Ultra Smartwatch. Anyways, sa mga promotional images, pareho rin yung design. Kamukha nung sa ads. Okay? Hindi ko lang alam kung the same ng features. So kung may mga curious kayong tingnan kung ano bang laman ng features o laman ng smartwatch nito, mga features na available. So check natin. Okay? So panoorin nyo yung video na ito. Okay, so check natin yung design muna. So meron siyang zinc alloy body frame. Yung finish natin ito, gold, glossy gold finish. Meron siyang P C back material. So yung sa strap naman, may quick release pin. So pwede nyong palitan ng third party strap. I think ano to, twenty-two or twenty-two millimeter yung strap. Okay, so okay naman yung design, fashionable, unisex. Kung gusto nyo medyo lalaki ang dating, masculine, go for the black color. So, so far, contented na ako sa gold color nito. Okay naman yung looks. Okay, decent naman. Ang ganda ng screen display. Very sharp siya. Okay, maganda din yung brightness. At of course, touchscreen. Okay, so meron na siyang iba't ibang watch faces dito. Ito, ang ganda. Okay rin to. Okay, so may support siya sa twelve hour format time dito.
Okay. So, ayun, may quick settings tayo dito at iba't ibang menu style. So, meron tayong at least five menu style dito. Balik tayo sa one. Okay, sa baba, sa taas, notification, sa kabila, watch faces. Pareho lang. Pwede kayong mag-swipe left and right para mag-change ng watch face. Okay, okay naman siya. So, sa mga naghahanap ng affordable, I think less than one thousand pesos lang yata yung price nito. Kung hindi ako nagkakamali. So, check natin yung menus at features na available sa smartwatch. So, meron siyang Bluetooth call. Kung napapansin nyo, meron siyang dialer. May phone book. Yun. So, pwede kayong mag-gamitin yung smartwatch para mag-call. So, may built-in speaker siya at mic. May heart rate monitoring. Ano pa bang meron? May blood oxygen din monitoring. E C G. Sa sports, so meron tayong running, bike riding, strength training, basketball, tennis, volleyball, at football. So ilang sports tayo meron? one, two, three, four, five, six, seven. At least seven sports yung available sa smartwatch. So for example, ito yung running, nagmo-monitor ng time, beats per minute, calories, distance, at steps. Close natin. May camera, remote camera control, may blood pressure din. Okay. Okay to ah. May music control din. Sa reset, may weather, looking for, sleep monitoring. Ayun na kanina yung menu style. Meron siyang five menu style. Stopwatch, Q R code. Sa more, meron tayong Siri support. Set language. Tingnan natin kung may Filipino o Tagalog. Ay, wala. Walang ganon. May set time. So, pwede nyo kaagad mag-adjust dito ng time na hindi na kailangang i-pair sa smartwatch or sa support app. Ito, backlight time, go back time, at set date. So, pwede rin kayo mag-change kaagad dito sa smartwatch. So, marami siyang features. May support din sa Facebook. Okay, pwede kayo makareceive ng notifications from Facebook. May Twitter din at WhatsApp application. So, marami siyang features. Okay. So, cover niya yung basic functionalities na available sa mga smartwatch ngayon sa market. Yun. So, marami siyang features. May Bluetooth call, sa may health. Meron din siyang sports function. Okay. Again, tawag dito ay yung G T twenty Ultra Smartwatch. Marketed din as G T twenty smartwatch. So kung napapansin nyo, very familiar in design, fashionable sports smartwatch siya na less than one thousand pesos lang yung bili natin. Ito yung pinaka charging cable niya. Hindi siya wireless ha. May connector siya. Okay, may, may magnet din kahit papano. Ayun. Hindi nga lang ganun kalakas. Okay, then charge na sa direct, nasa U S B port. Okay. So kung may mga tanong kayo sa smartwatch nito, okay, mag-comment lamang sa baba. Again, pangalan nito ay G T twenty Ultra Smartwatch. Bye!